Nadismaya ang mga ibang pageant fans sa sinuot na national costume ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Grabe ano? Kasi hindi mo talaga mapiplease ang lahat ng tao. Meron at meron pa rin yung hindi na natutuwa, hindi na-fulfill yung mga efforts mo kahit na gaano katodo yung ginagawa mo para ma-please ang lahat. I-close up view natin itong national costume ni Ahtisa Manalo. So as you can see, habang papalapit ng papalapit dito sa mga pagmumukha nyo itong national costume niya, ang ganda. It is very creative. Tapos parang may props pa siya at may basbas ni Mirjin. <laughs> And makikita nyo na yung design very unique, na minimirror niya yung culture natin dito sa Pilipinas na uh, festival. So um, parang sinasalamin niya na mahilig ang mga Pinoy sa mga festival, mapa barangay, mapa national level, o kaya mapa sa kwarto na gabi-gabi may putukan. Kaya nga mahilig tayo sa fiesta, di ba? <laughs> Just a brief explanation about sa national costume ni Ahtisa Manalo na pinamagatan or pinangalan ng Festejada. So it symbolizes yung festivities natin dito sa Pilipinas. So, uh, dinescribe, hindi ko na babasahin, no? Uh, describe yung um, texture, the color, the pattern, yung fabrics, yung characteristics ng fabrics na ginamit sa national costume ni Ahtisa Manalo, kung bakit ganyan yung itsura niya, bakit yung, yung alam mo yung weight, kung gaano kalaki, kung gaano kaganda, uh, gaano ka-creative yung pagkakagawa na reflecting our Philippine culture, di ba? So, um, napaka-significant kasi pinapakita ni Ahtisa kung paano tayo mag-celebrate with a bang. <laughs> Ito naman yung mga screenshots kung saan ibinandera ni Ahtisa Manalo yung national costume for the Philippines. Um, makikita nyo dito na parang familiar siya, na ma- merong mala Filipiniana sa taas and then sa baba is parang ball-shaped siya na dress. Tapos meron pa siya dito sa headdress niya, no? And then, kung makikita nyo, very proud siyang i-represent, uh, very proud siyang ipakita kung anong meron ang Pilipinas, especially yung culture natin sa mga festivities. Kasi each month or even each day, may mga nangyayaring festival sa mga baranggayan, sa mga um, kapuluan natin, mga country, mga provinces, municipalities, mga cities, may mga fiesta dito sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya hindi talaga nakakasawang tignan kasi correct yung mga nagbigay ng, ng clue kung ano yung magiging national costume ni Ahtisa Manalo, which is parang mala Filipiniana yung itsura ng dress na wala kang makikitang kasing katulad ng ibang candidates. Dito naman sa picture na to ay may tatlong mga national costume. Yung sinuot ni Catriona, ni Shamcey, ay ni Pia, I should say, tsaka ni Ahtisa. So, oh, mukhang totoo nga yung sinabi nila na Yung susuoting national costume ni Ahtisa Manalo ay um, yung matagal nang hindi sinuot ng Philippine representative. And si Pia Wurtzbach way back twenty fifteen nung sinuot niya ang Filipiniana national costume na yan. Tapos ngayon naman si Ahtisa. Although parang yung sinuno, festival queen yung eksena ni Ahtisa, pero may touch ng Filipina sa upper dress niya, di ba? Kaya wag na natin kalimutan mag-vote para kay Ahtisa Manalo. So currently, nasa number two si Ahtisa Manalo. Tapos ang number one naman ay ang Bangladesh. Talagang kinakarir nila yung pag-vote for yung candidate nila sa Bangladesh. And I'm very sure may country din na tumutulong sa Bangladesh para consistent number one sila. Pero syempre hindi tayo papatalo, di ba? So ang ginawa ko syempre is mag-vote. Kaya may merong, uh, yan, yun yung as of now, as of making this video, yan po yung, yung total na nakast na vote para kay Ahtisa Manalo. So as you can see, nasa one hundred one uh, or one million plus votes na na na-accumulate ni Ahtisa Manalo and still counting as of this moment. Kaya mag-cast na, magbayanihan na tayo at tulungan si Ahtisa Manalo para maging number one. <laughs> And for the final note, I am very satisfied sa national costume ni Ahtisa Manalo. Uh, despite na may mga hindi talaga natin maiiwasan na hindi satisfied or dismayado. So for me, nasa positive light, positive side lang tayo, and of course, nag-vote na rin ako para naman mapaangat palalo yung votes ni Ahtisa Manalo. So uh, mag, magbagsakan tayo kasi may mga countries talaga na nagsusuper bagsakan sila ng votes, no? Kasi yung iba baka may mga milyonaryo talaga <laughs> na, na nagbabagsak ng votes. Kaya uh, magbayanihan spirit, uulitin ko, and i-maintain natin consistently na number one si Ahtisa Manalo. So, thank you and bukas ulit.